Atin nyo pong napanood itong performance ni Myrna Esguerra. So in this video mga kapolitika is atin naman pong pag-uusapan itong naganap ngayon na Miss International dahil 2 araw na lang ay finals na nila. So might as well na ating pag-uusapan ng ating candidate na si Myrna Esguerra. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So pag-usapan po natin ang Miss International kasi isa po ito sa mga sinalihan ni Ahtisa Manalo noong siya ay sumali dito sa beauty contest. Miss International ang kauna-unahang international beauty contest na sinalihan ni Ahtisa. At 2018 po sumali si Ahtisa dito sa Miss International na kung saan ay nagtapos siya bilang first runner-up. Siguro marahil ay hindi tayo pinanalo mga kapolitika that time kasi kaka-corona lang sa ating kandidata noon na si Kylie Verzosa. So first runner-up itong si Ahtisa at isa rin itong malaking karangalan sa ating bansa kasi napakasikat ni Ahtisa that time as well. At dito naman sa Miss International, hindi po ito katulad sa Miss Universe, sa Miss Grand na pabunggahan ng mga production at pabunggahan ng performance. Ang hinahanap po dito ng Miss International, yung prototype nila mga kapolitika ay yung mukha. Talagang pagandahan ng mukha dito, yung tinatawag nila na malamunyika, na mala-Ahtisa type yung mukha. So yun po ang hinahanap ng Miss International na beauty contest. Regardless kung ikaw ay isang performer. So hindi magmamatter yun sa kanila kasi parang meron silang tipo na yun ang gusto nila sa isang Miss International candidate. And then kasi merong mga nagsasabi na bakit daw ganito ang venue ng Miss International. So ganun po talaga sila. Although sila ay isang major pageant, hindi talaga sila pabunggahan ng venue, pabunggahan ng production. So ang Miss International is may sariling standard. Parang Miss Earth rin po itong MI. So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, base dito sa naging performance ni Myrna Esguerra sa Miss International Preliminary Competition, sa tingin nyo ba ay maiuwi niya ang corona dito sa kanyang laban? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, Pag-ibig sa kaniyang palad, nag-alay ng ganda dilag. Sa kanyang lami at ganda, dayuhan ay nahalina.
Panalo.